So yun, magandang hapon. Nagsasagawa naman tayo papuntang Tasbilya. So bale ngayon magsasaglit lang tayo. Siguro mga alas 7:30 o kaya alas 8, yun, uwi na tayo. Tapos balik tayo sa madaling araw. So bale kagabi, hindi tayo nakalusong. Napakalakas ng ulan kahapon. Maghapon, maggabi, hanggang hating gabi. Malakas yung ulan, kaya hindi tayo nakalusong. Buti ngayon yung ulan, ano lang. Kumbaga, kanaka-naka lang, hindi gaanong malakas. Kaya dito na naman tayo. Sana swertehin. Makadali na naman tayo. So yun, abang-abang po sa mahuhuli natin. Medyo malayo-layo pa yung sasagwanin natin. Maaga pa. 5:30 pa lang ng hapon. Buhay na ba no? Salamat. Talakitok. Napakalabo ng dagat dahil sa ulan. Kaya pagkatapat lang sa ilaw, dinive ko agad. Buti naabutan ko pa. Buko-buko. Pwede na to. Pang ulam natin mamaya yan. Nakatagpo din ng malaking rambutan.
Papaw. Kalaki. Dabualaw.
A few moments later.
So yun, nandito na tayo. So bali may ata pa to. So kikiluhin lang natin, tapos babawasan natin. Titingnan na lang natin bukas kung ilan yung nabawas.
Kilaw.
240 mala.
240 daw.
240 ang kilo.
Oo.
Opo.
Ah, sige.
Size 2.
Ito, sanday.
Malaki. Kaso may ink pa. May sunod kita, wala.
Be, halika na. Mag-TikTok ka na.
Pansit canton niya ito.
Kasi ilalaga natin to. Pangulam natin.
Hindi sila nagpupuso sa akin.
800 grams.
Ay, doon babakala na yung wed. Pa.
Isang kilo kalahati.
Ay, doon bakala.
2.2. Sana sumampa ito mamayang madaling araw. Pagkalakas ng agos. Sana magsisampahan yan para makajak pa tayo. Kasi yan ang mahal eh.
Pero ito kang kilo, Kuya Inan?
Una imidya!
Uno imidya, 240?
Oh, oh.
Ah, 1.5.
Kasi babakal?
Kaya Ate Lore,
Aw.
kilo daw.
Ate Tia.
240 ha, Kuya Inan.
Oh. So yan, abangan nyo lang mamaya pagbalik natin.
Tia.
Maaga pa. Alas 8 pa lang. So yun, alas 11:22 na. Nandito na tayo, nakabalik na tayo. Inagaagahan natin yung pagbalik. Doon din yung pamamana natin. Sana maragdagan yung huli natin. Sana may labas yung tribali o taloktitok na kung tawagin namin babakulan. Kagaya nung unang huli ta kanina. Babakulan kung tawagin namin yun. So yun, abang-abang sa mga huli natin. Sana madagdagan yung huli natin sa unang lusong natin. Sana yun. Babakulan na natin.
But okay. Another. Hindi natin napuruhan. Salamat. Napakaamo. Napuruhan din. Ha. Hindi nakapalag. Salamat.
Sunod-sunod yung batog. Hindi ko na makalimutan yung barakuda na yun. Another batog. Another. Batog. Napuruhan ka din. Ang bihira. Buti na hawakan natin. Kailangan ko nakawala. Pagkalaki ng pusit. Nandito lang sa mga tali.
Another batog, malaki. Hindi na puruhan. Another batog. Malaki sana, kaso yung itim. Kaya hindi natin napana sa ulo. Muntikan pa tayong iwanan. So yun, uwi na tayo. Alas 3:55 na.
A few moments later.
So yun, ito yung mga nahuli natin. Nabinamanuhan na yung bagong baterya natin. Nakadami agad. Ito, malaki na to. Napunit pala yun pag ano sa coral bangga. May dagdag na sa unang huli natin sa pagdilim lang. So bali yung isang nito, yung unang huli natin sa hapon, binili na. Yun. 5.2. Kwarta. Kwarta linaw. Malaki talaga itong isa. Yun, 1.3. Ito, pasok sana to kaso pinara natin sa katawan. 700 grams. Yung batog natin, madami. 13 pedaso. Pag dumagsa na naman ito, baka ayawan na naman ito ng buyer namin.
Sa ngayon bibilhin pa to kasi ano pa lang, una pa lang. Magtitira tayo ng dalawang piraso. Yun, 6.3 yung batog natin. Dami din. Itong dalawa, ibang uulam natin to. Yun, 1.3 yung pangulam natin. Mayroon tayong batog na 7.6 sa batog natin. Thank you, Lord. Naka-jackpot tayo sa dalawang lusong natin. So yun, bale yung unang huli natin ano sa ice box. Nilagyan natin ng yelo. So bale, totalan natin to kung ilang kilo lahat, pati yung sa hapon natin, pati yung isang malaking kulambutan. Saka yung isang kulambutan nga pala na maliit, idadagdag na lang natin doon sa malaki. Hindi ko kasi niluto kagabi pagkadating ko. Hindi ko na niluto, tinamad na tayo <laughs> magluto. Ibang ulam na lang ito ng ulam ko kagabi. So yun, totalan natin ito lahat, yung ilang kilo lahat, tapos kung magkano kikitain natin mamaya. So yun mga ka-adventure, ito yung kinita natin sa unang lusong natin, ayan. So bali yung kulambutan natin, pinagsama ko na yung isang maliit, ayan, bali yung malaki natin, ano yun, 6.2 kilos nung hindi pa natin natatanggalan. So bali nang natanggalan natin, ano na lang, 5.5. Ayan, sinama natin yung isang maliit na 800 grams, ayan, 6.3 pa din. Ayan. Kumita tayo ng 1,347, ayun. At sa madaling araw naman, ito yung kinita natin, 2,676. Ayan. Total of kinita natin, ayan, 4,023. Ayan, yung kabuuang nahuli natin, ayan, 23.3 kilos. Kung hindi lang mga madami tayong nasayang, yung may malaking barakuda pa, ayan, baka mahigit 30 kilos yung nahuli natin. Pero ayos na rin. Mega jackpot na rin to. Salamat sa mahal na Panginoon, naka-jackpot na naman tayo.